Hello po mga kababayan. Sino po ang nakaalam nito sa lugar na ito? Ay marami pong mga ano dito, kababalaghan. Ayan po. Pag dumaan ka dito, paglabas mo dun sa dulo, eh makagraduate ka na. Tapos may driver's license ka pa. Anong lugar kaya ito? Comment naman po kayo dyan mga kababayan kung sino po ang pamilyar sa lugar na ito. Ah, dito po pala ay sa Manila. Ito ang pinakamagandang lugar na puntahan. Kasi paglabas nyo sa dulo, may diploma ka na. Yan po, oh. Maraming mga vendor dyan, oh. May mga fishball vendor na rin dyan. Magkatabi-tabi na sila dyan. Ah, ayan, oh. Yan. Dami, di ba? Yan, paglabas mo dyan, may diploma ka na. May driver's license ka pa. At dami pang ano, may mga N S O ka dyan. Makikita. Ayan po. Ayan ang pinakamagandang lugar dyan.
What makes Dove different from ordinary soap? Let's test to find out.
Hindi mo na kailangan mag-aral.
Moisture, while Dove is gentle on the skin with moisturizing cream.
<laughs> Ayan oh.
Dove cleans and cares deeply for soft.